So good morning guys sa inyo. Uh, meron tayo dito uling customer. Kung matatandaan nyo itong uh, Mio i one two five na kinabitan natin ng mini driving light. Bale mga idol, ang owner ng may-ari ng Mio i one two five na ito na kinabitan nga natin ng mini driving light ng uh, talag, taga Masalukot dos ng Candelaria, Quezon ay dumayo nga sa atin. So ito mga idol, ang naging issue nito ay yung kanyang uh, domino switch. So ito mga idol, na magpa-install sa atin ay uh, wala siyang dalang domino switch. So nagkataon naman na wala din tayong stock. So sabi ko re-remedyohan ko, pero ito ay hindi tatagal. So sabi sa akin ng may-ari ay gawan nga natin ng paraan. So napagana na naman natin. So after one and a half month, so ayan, ay ibinalik sa atin. So ito mga idol ay hindi ko masasabing back job. Bakit? Kasi mga idol, ito ay proper connection. Ang sinasabi kong proper connection, lahat ng install ko, iwiniring ko dito mga idol, ay walang naging problema. So ang naging problema dito ay mismong sa uh, may-ari nitong Mio i one two five kasi nga yung kanyang uh, domino switch ay luma na at hindi na natin pinalitan. So ito din mga idol ay pinalitan din natin ng Liwa regulator na pang full wave. So ang Mio i one two five mga idol ay full wave na. So ito mga idol ay uh, pinalitan lang natin ng Liwa kasi yung kanyang original na regulator mga idol ay bumigay na. So sa part na yan mga idol, ating kakalasin yung kanyang lumang uh, domino switch. So sa atin mga idol, sasaulitin ko sa inyo, wala sa akin ang pagkakamali at tama lahat ng aking connection. Ang nagka-problema lang yung kanyang lumang domino switch kasi nga mga idol ay nagkaroon to ng problema na at dun sa unang nagkabit. So yung kanyang datihang uh, domino switch ay hindi na gumana. So nagdala siya ngayon ng bago at ito naman ay madali lang mga idol i-connection. So yan nga mga idol, bago ko yan uh, uh, i-install, chinek muna natin dun sa kanyang battery from number thirty ng relay. So tiningnan natin yung fuse kasi nga totally yung kanyang high and low na white and yellow ay hindi na gumagana. So dito naman mga idol, madali lamang to. Gagamit lang tayo dito ng test light. Uh, importante dito makita lang natin yung pinaka-common. So madali na yan mga idol kung saan natin hahanapin dyan. Pag nakuha natin ang common dyan mga idol, madali na yan mahanap kung nasaan yung kanyang high and low. So ayan mga idol, nakuha natin ng high and low yung kanyang kulay black. So ang kulay ng kanyang datihang domino switch ay kulay brown, kulay blue at saka kulay black. So ang, ang common ng dating domino switch nito mga idol ay kulay black. So dito sa kanyang bagong dalang uh, domino switch, so branded na yan. So gagamit tayo dyan ng multimeter. Se-set up lang natin dyan mga idol sa kanyang continuity at para makuha na natin ng common. So from common, doon na po tayo magte-tester kung alin dyan ang high and low. So dito sa bagong domino switch niya mga idol, base doon sa ating pag-check, ang kanyang common dito ay kulay blue. So uh, huwag kayo babase lagi mga idol sa color coding ng domino at doon kayo maliligaw. Kaya nga tayo gumagamit ng test light at saka multimeter para yung ating trabaho ay hindi natin hinuhulaan. So yan mga idol, kinakalas ko na at ikakabit ko na dyan yung ating uh, bagong uh, domino switch na gagamitin dito sa mini driving light. So dito mga idol, kaya ako sinasabi kasi nga uh, bukod sa Japan wire, proper connection, naka-insulator, naka-shrinkable tube pa yan mga idol. So talagang totally ang connection niyan talaga ay talagang one hundred percent ay talagang sigurado tayo. So dun nga sa mga nagpapagawa sa akin, yan po ay mache-check ko at alam ko po ang connection ko kung yan ay nabago. Kaya po yan ay lagi natin sinisigurado at hindi tayo nagmamadali lagi sa pagwa-wiring ng ating mga motor na pinagagawa sa akin. Kasi nga mga idol, halimbawa ay nagkaroon ng problema at yan ay nakasang buwan, dalawang buwan at hindi umilaw, hindi po magkakaroon ng problema yung aking connection. Mapera po yung inyong dalang mini driving light or dala nyong halimbawa man ay loud horn, kung yun po ay hindi gumana ay nandun na po sa inyong mga piyesang binili. Wala po yung magiging problema sa aking uh, ginawang connection. So from sa dating uh, uh, domino switch, ang kanyang common dyan ay black. Dito naman sa kanyang uh, bagong domino switch mga idol, ang kanyang common ay blue. So parehas ng kulay mga idol, pero nagkakaiba po yan ng sa common at saka sa high and low. So tumama ang bagong domino switch niya, ang common ay blue, at doon sa datihan nating pinapapalitan, i-repair lang naman natin yan mga idol, ay kulay black. Pero pare sila ng kulay, meron silang tig-isang black, tig-isang blue, at tig-isang brown. So ang nangyari, ang common nito ay yung kulay black doon sa datihan, at yung common dito sa bago ay kulay blue. So pagsasamahin natin yung black and blue, kasi nga mga idol, doon sa datihan ang common niya ay black at dito sa bago ay blue. So yun, makukuha natin doon. Yun ang pagsasamahin natin, blue and black, para mabuo yung kanyang common ng domino switch. So yung kanyang brown naman mga idol, tumama. Yung kanyang kulay brown, brown nitong domino switch, at saka yung brown ng uh, datihang domino switch na nasira ay high. So ang natitira doon mga idol sa bago, yung kanyang kulay, yung kanyang kulay black at saka itong kulay kulay black mga idol, at saka itong kanyang uh, kulay blue naman ang ating pagsasamahin, at yan po yung kanyang pinakalo. So importante mga idol, meron tayong ginagamit dito na pang-diagnose para po yung ating trabaho ay di natin hinuhulaan. So ito mga idol ay bina, dito nga sa ating pinagawa, at ito nga mga idol ay ini-wiring ng mga, hindi ko lang masabi kung uh, naitanong kung sinong mekaniko ng Candelaria Quezon ang nagpa pinakabitan nila. At dito, dito nga mga idol ay dito sila kumuha ng accessories wire sa kanyang headlight. Kaya po ang tendency ang nangyari ay naghati po ang supply ng kanyang mini driving at saka ng headlight. Kaya po yan ay ni-rewiring natin, ipina, ni-refresh natin ang wiring at para maging proper connection. So yan mga idol, madalit sabi mga idol, yan na i-connection na natin, nabalutan na natin ng electric tape. So sinecure natin yung wiring. So yan mga idol, okay na. So yan mga idol, uh, ayos na ayos na itong Mio i one two five ng from uh, Masalukot dos, Candelaria, Candelaria Quezon na si Japet. So yan. So ito mga idol, ulitin ko, ito ay hindi back job. Wala naging problema sa wiring ko, ang naging problema ay dun sa kanyang pyesa. Kasi nga hindi tayo nagpalit dyan ng domino switch na bago, kasi nga ay wala siyang dala, medyo malayo tayo sa bayan.
So yung mga time na yun ay maputik, uh, hindi na tayo nakabili sa bayan at ginawa na natin ng paraan. So pumayag naman ng may-ari. So laging choices natin yung may-ari kung ano yung dapat natin gawin. Tinatanong natin kung papalitan natin. Kung sasabihin naman niya, sige palitan na. Wala tayong choice kundi palitan. So sabi naman ng may-ari dati nito ay kung nagkakaigi pa ho, di siya at muna natin ikabit. At kulang pa rin naman ako sa budget. So yun ang ating sinunod. So kaya ito after one and a half month binalik sa atin. So yan, pinabili ko siya ng bagong uh, domino switch. So kailangan din natin mag troubleshoot. Sa uh, sinisigurado natin na walang magiging problema. Pinakita ko din naman sa may-ari, chinik ko sa battery at saka sa fuse. So walang putol ang fuse. Ibig sabihin, good yung aking connection. So kung tayo'y nag-cut na dito sa dati niyang uh, domino switch at hindi umilaw, nasa akin po ang problema noon. So yun mga idol, uh, okay na. All lights all good na yung ating ginawa dito sa Mio i one two five. So ulitin ko do sa mga gusto magpa-wiring, magpakabit ng mini driving light, loud horn or magpa uh, full wave. So P M P M lang kayo. At syempre huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share at paki-hit yung ating notification bell at para ma-notify nyo pa at maging updated pa kayo sa aking mga video i-upload. Yun lang mga idol, and peace.